So, finally, nakauwi na tayo. And buti na lang dyan na sa malapit, naubos yata yung gas, hindi ko napansin. Kasi pinayos ko kahapon. Dahil 2 weeks nga hindi na nabuksan ng kapatid ko. Hindi niya napaandar. Sabi ko paandarin niya. Kaya hinayaan ko lang na nagpupula yung sa ano niya sa gas. Yung nagbiyahe kami, buti na lang malapit na. Subukan natin kung umandar yung gas natin. Wala, hindi umandar. Hayaan muna natin yan. Sakto na ato. Thank you. Tinutulak ko ng tinutulak. Buti may dumaan na ano, rider. Pinush niya yung kakapalit lang ng battery nito eh. Hayaan mo na. Bilad muna natin yung sa araw. So, andito na kami. Pinakommute ko na lang sila mama. Buti na lang malapit na. Hindi na umandar yung service natin. Nagkandaloko-loko na. 2 weeks kasi na ano. Hindi man lang pinaandar ng kapatid ko. Sabi ko sa kanya, paandarin niya. Na-stuck. Buti na lang malapit na kami nung tumigil. Nakakaloka. God is good talaga. Hindi niya kami pinabayaan kasi may kasama din kaming bata. Buti na lang ano, tumigil siya, no? Nasa malapit na talaga kami. Di ba?
Angel. Palita.
Di na kami. Eli. Di na. Hey, yay, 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 yay. So, andito na kami.
Bug boy!
Sige, bye guys. Thank you for watching.